Ano ba yan, Nad? Puro ka na laro-laro ng cellphone. Araw-araw, maghapon ka na lang naglalaro ng ganyan.
Eh, naglilibang lang naman ako eh.
Gusto mo ano tayo, mag, may, mag, laro tayo ng bato-batupik.
Nakakalibang. Bato-bato pick.
Oo, masaya pa yun.
Anong gagawin dun?
Yung puro, ang mata mo, naano na dyan sa ka-cellphone mo yan, lumalabo na naman yung mata mo.
Nagla- naglalaro nga tayo ng bato-bato pick, di ka nga nananalo sa akin eh. Tapos, hahamunin mo pa ako ng bato.
Nako, ewan ko sa'yo.
Kahit kailan, di ka pa nanalo sa akin eh.
Eh, sigurado mo, gusto kong talagang ga- gamitin ko ang aking abilidad na manalo. Ang gagawin kasi nating laro, pag natalo ka, papahiran ka sa mukha, uling.
Pahiran sa mukha.
Hmm.
Bata. Sigurado ka. Hindi ka nga manalo sa akin ng bato-bato pick eh.
Sigurado, hindi malalagyan ng uling yung mukha na to.
Tapos, ako pa hahamunin mo.
Mm-hmm. Basta kung sinong matalo, ano, na, lagay ng ano, uling.
Sigurado ka ha.
Mm.
Papahiran pag natalo ha.
Ha? Papahiran.
Sige, walang magreklamo ha.
Ba't ako magreklamo ako na nagsabi ng gano'n?
Sige, sige.
Hindi mo ako nagsabi.
Okay, okay. Game ako dyan.
Okay. Mm.
O, tara, tara.
Sige. Alam mo, noon lagi ba ako natatalo sa mga ganyan. Ngayon pa alam mo, ha?
Alam mo ha. Bato, bato, pick. Ah!
Ay.
<laughs> Natalo ka. Oh. Ah! <laughs> Ah! <laughs> Oh, ba't ayaw mo na?
Ayoko na nga.
Yan nga ba sinasabi ko sa inyo eh. Kaya ayaw makipaglaro sa inyo eh. Pag natatalo ka, nagre-reklamo ka kagad eh.
Lugi ako sa'yo eh.
Lugi, paano ka naman naging lugi sa akin? Di isang, ngayon lang kita na ano ah, kakatalo mo lang eh. Paano naging lugi?
Basta, ayoko na maglaro. Wala na.
Daya naman eh, isa pa, isa pa, isa pang game tayo.
Ayaw ko na nga, ayaw ko na. Ayaw ko na kasi.
Bakit ba ayaw nyo?
Kaya, alam mo kung bakit ayaw ko na?
Oh.
Eh, wala na akong maglalagyan ng uling sa mukha mo. Wala na akong paglalagyan eh.
I, yun na nga, eh, isang beses pa lang ako nananalo. Kanina pa nga kayo nananalo eh. Talo na talo na ako. Isa pa. Isa pa, upo kayo dito.
Ayaw ko na, ayaw ko na.
Ay, daya naman ni nanay eh. Isa pa.
Ayaw ko na sabi ko. Ayaw ko na nga, ayaw ko na nga. Kasi nga, alam mo kung bakit ayaw ko na? Wala na akong paglalagyan ng uling sa mukha mo.
Daya, isang beses pa lang ako nananalo eh.
Mm.
Isa pa.
Mm.
Ngayon pa lang ako umiinit yung laban eh.
Eh, basta ayaw ko na nga. Sinasabi ko na. Saan ko, kung, kung manalo ako, saan ko ilalagay yung ano sa mukha mo? Eh, wala na nga bakante.
Dito.
Sige, tamo ah.
Meron pa. Hindi pa nga ako puno eh.
<laughs> Ngipin na lang walang latay sa'yo eh.
Meron pa naman space oh.
Oh.
Isa pa. Daya naman, nakakaisa pa lang ako sa inyo eh.
Hindi na. Tama na to.
Alam mo eh.
Nay.
Ayoko na.
Yun na, isa pa. Eh, isang kudlit pa.
Ayoko.
Mama, isa na lang, isa na lang.
Bihira. Sabi ko ayaw ko na sama talaga. Huwag mo akong maliitin.
Daya.
Hindi, eh, ayan na nga. Ano mo eh.
Natalo lang isang beses eh.
Oh, aray ko.
Nagreklamo na kagad ah.
Hmm. Bakit?
Isang beses ka pala natatalo, nagrereklamo na.
Siyempre.
Kaya ayaw makipaglaro sa inyo eh.
Yung makipaglaro. Eh, gusto ko bang makipaglaro sa'yo, kaso nga lang, saan ko ilalagay yung ano, wala.
Dito, pwede pa dito.
Hindi, ang usapan natin sa mukha lang eh.
Oh.
Ang ngipin mo na nga lang namumuti. Tumawa, kumiti ka, o ang ngipin mo, tingnan mo, puro puti. No, yabang mo kanina eh. Sabi mo, hindi ako mananalo sa'yo. Kala mo ha. Kaya ayaw ko nang makipagla, makipagbato-bato kasi nga, wala na akong paglalagyan sa mukha mo. Ngipin mo na lang ang pumumuti. Kanina, yabang-yabang mo, hindi ako mananalo sa'yo. Ah, bahala ka, Timor. Tinalo ko ngayon.